Ma'am, manganganak na po kayo. Okay, good position. Dito tayo sa camera. Ang galing niya pa yung buntot. Huwag kayo manganganak niyo pa siya. Tingin ko. Taas yung buntot mo. Ano pong ginagawa niya? Ba't naglalakad?
Push, Mommy, push.
Push.
Push, Mommy. Dali mo, baka bigla bumagsak yung anak. Push, Mommy, push. Takpan niyo ang inyong eyes at push. Push.
Baka ututan lang ako niyan.
Push.
Ano yung nalabasan ng baby?
Ito, yung nasa gitna.
Yan po ba?
Ito ba, ito. Ma, mahulog na po kayo. Huwag kayo masyado malikot po. Baby, yan na po yung baby.
It's a girl.
It's a girl, ma'am.
It's a girl. Wait lang, huwag ka kasi malikot. Ito dito. Aaron, sapuin mo na.
Ang baby niyo ay si Panda eh.
Wait lang. Wait lang.
Ma'am, push!
Gusto niya si Kuya na kaya si Sila na kaya.
Oh. Kaya niya yan, ma'am. Push lang.
Maglalaro na lang ako.
Ma'am, push.
Papatayin ko yan.
Baba niyo. Push! Ay, huwag ka mangagat. Ano ba?
Hinihintay ko.
Push!
Baka tae lumabas dito. Tingnan mo. Dikit dito. Tingnan mo yun, ah.
Bumubo ka na, ma'am. Bili ba? Huwag ka na maglandi.
No.
I-push mo na.
Masahin mo para umire.
Yeah, push, ma'am. Push. Push. Pataasin natin ang inyong puwit.
Ah.